Sa balita naman sa labas ng bansa, lumobo na sa halos 36,000 Palestino ang patay sa pagpapatuloy ng malawakang opensiba ng Israeli Forces sa northern, central at southern Gaza. Kabilang sa naitalang nasawi ang nasa 46 na sibilyan habang higit 100 iba pa ang naitalang sugatan. Pinatamaan ng IDF ang Nuseirat Refugee Camp dahilan ng pagkakasawi ng 6 na sibilyan. Kinumpirma ng Israeli Defense Forces na patuloy ang ginagawa nilang pagkubkob sa iba't ibang bahagi ng Gaza. Una nang pumayag ang Israel sa panibagong kasunduan ng Hamas kaugnay sa pagpapalaya ng natitirang higit pang 100 bihag.
Lalo pang lumalala ang tensyon sa pagitan po ng China at Taiwan sa gitna pa rin po ng joint military drills ng Chinese People's Liberation Army sa paligid mismo ng teritoryo ng Taiwan. Ayon sa ilang Chinese military expert, pagpapakita po lamang yan ng klarong mensahe ng China kaugnay po sa mariing pagtutol nito sa kalayaan ng Taiwan. Ayon po kay Major General Meng Jiangqing ng National Defense University ng PLA, ito'y paraan daw ng China upang harangin ang anumang pong lumalabas at pumapasok na kalakal sa Taiwan, dahilan upang bumagsak at maparalisa ng tuluyan ang kanilang ekonomiya.
Pinangangambahan namang aabot sa halos 700 katao ang patay matapos matabunan ng pagguho bunsod ng malagim na landslide sa lalawigan ng Enga sa bansang Papua New Guinea. Sa taya ng mga otoridad, sinlaki ng 4 na beses na football field ang nawasak sa komunidad ng Kaukalam. Dahilan nga upang mawasak ang mga nasa halos 300 kabahayan. Ayon sa report, itinuturing na extreme risk o lubhang mapanganib ang probinsya dulot ng patuloy na pagbagsak ng malalaking tipak ng bato sa mga kabundukan. Sa datos ng Australian Broadcasting Corporation at iba pang local news agency, umabot sa higit 100 ang kumpirmadong patay sa nasabing trahedya.
Nawasak po naman ang maraming gusali at sasakyan matapos pong manalasa ang isang dambuhalang buhawi sa Oklahoma sa Amerika. Nakunan pa ang mabilis na paglapit ng buhawi sa isang lugar. Una pong nag-abiso ang National Weather Service sa mga residenteng malapit sa lugar na lumikas upang makaiwas sa buhawi. Patuloy pang inaalam ang kabuuang lawak ng pinsala ng naturang kalamidad.
Apat din ang kumpirmadong patay habang 16 na iba pang sugatan matapos gumuho ang isang restaurant sa Palma de Mallorca sa Espanya. Nagpapagaling sa ospital ang 9 na iba pang sugatan matapos makaranas ng matinding pinsala sa iba't ibang bahagi ng kanilang katawan. Patuloy pang inaalam ang sanhi ng pagkasira ng dalawang palapag na istruktura. Nagpaabot naman ng pakikiramay si Spanish Prime Minister Pedro Sanchez.
Lupit yan, girl, ha? Opo, bumagsak yung second floor nitong isang gusali diyan po sa Mallorca sa Espanya.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.